Hey guys, welcome to our vlog. Woo! This is your Baru. Nagbabalak ba kayo umuwi, guys? For today's video, panoorin niyo to guys para sa mga checklist na kailangan mong gawin bago umuwi ng Pilipinas para maiwasan ang kung anong aberya. Let's go guys! Woo!
Alright, alright, alright.
Manila
Mga kabayan, kumusta na? Ang inyong lingkod kakatapak lang ulit sa Pinas. Grabe, nakakamiss talaga ang sariling atin, no? Lalo na yung mga paborito nating pagkain at syempre ang mga mahal natin sa buhay. Alam ko marami sa inyo ang excited ng umuwi at magbakasyon. Kaya naman, para makatulong, gagawin kong madali at smooth ang pagdating nyo sa Pilipinas. Mga kabayan, ito ang checklist ng mga dapat mong malaman pagdating mo sa airport sa Pilipinas bilang OFW. Una sa lahat, bago pa man kayo bumiyahe, siguraduhin nakapag-register na kayo sa e-travel website. Importante ito, mga kabayan, para mas mabilis ang proseso pagdating nyo sa immigration. Gawin nyo lang to within 72 hours bago ang flight nyo, okay? At syempre, huwag kalimutang i-screenshot ang QR code na makukuha nyo. Kailangan nyo yan ipakita sa immigration officer. Pangalawa, siguraduhin kumpleto ang mga dokumento nyo. Syempre naman, dapat dala ang passport nyo. Tapos, yung seaman's book o kontrata kung seafarer kayo. Huwag din kalimutan yung arrival QR code na nakuha nyo sa e-travel registration at isang valid government ID. Mas maganda na yung handa para iwas abala at sakit ng ulo. Pagdating nyo sa immigration area, hanapin nyo yung mga OFW or seafarer lanes. Huwag na kayong makipagsiksikan sa ibang pila, mga kabayan. May special lane tayo para mas mabilis ang proseso. Mas maaga kayong makakalabas at makakauwi sa mga pamilya nyo. Sa customs naman, huwag kalimutang i-declare ng tama ang mga dala nyong gamit. Okay lang mag-uwi ng pasalubong pero huwag naman yung parang nag-uwi kayo ng buong tindahan. May limitations din sa cash na pwede nyong dalhin. Hanggang 50,000 piso lang at 10,000 dolyar. Huwag nyo nang subukang magtago ng sobra-sobra, ha? Baka ma-confiscate pa yan.
Siyempre, huwag nating kalimutan ang isa sa mga perks ng pagiging OFW, ang duty-free shopping. May 15 araw kayo para mamili sa duty-free shops pagdating nyo sa Pilipinas. Kung galing ka naman sa malayong bansa, aba, 30 araw pa. Kaya sulitin nyo na yan. Dalhin nyo lang ang passport, boarding pass, o arrival documents nyo para makapag-shopping. Kung may mga tanong kayo or kailangan nyo ng tulong, may mga POLO at OWWA desks naman sa airport. Huwag kayong mahiyang magtanong sa kanila. Sila ang bahala sa inyo. Minsan, may mga airport transfer din silang ino-offer. And syempre, huwag kalimutang i-update ang mga mahal nyo sa buhay tungkol sa flight details nyo. I-send nyo sa kanila ang flight number at estimated time of arrival para alam nila kung kailan kayo susunduin. Sa NAIA, may mga designated waiting areas para sa mga sumusundo. Isa pang reminder, mga kabayan, wag na wag kayong magdadala ng mga bawal na gamot, armas, sobrang alak or sigarilyo, at mga pirated or restricted items. Wag na nating subukan, ha? Para sa ikabubuti natin yan. Ayan, mga kabayan, sana makatulong ang checklist na ito para maging smooth at stress-free ang pag-uwi nyo sa Pilipinas. Ingat sa biyahe at welcome home. Excited na akong makita kayong lahat na masaya at nag-e-enjoy sa piling ng mga mahal nyo sa buhay. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa iba pang tips at guides. At syempre, i-like at i-share ang video na ito para makatulong din sa ibang OFW. Hanggang sa muli, mga kabayan!
Alright, alright, alright.